Amazing kasi itong kulungan mo talaga, oh. Oh, inararo niya yung... Hmm, videohan natin kasi. Eh, kaya pala, kanina pa yan.
Kanina pa yan. Kanina pa walang tubig.
Ay, nagpahiga-higa na ako doon.
Kanina pa.
Hello.
Ano ginawa niya sa tubo?
Dako na siya, oh. Hindi mo niya makababa dyan. Shh, toy, Lupin. Hmm, kadako na sa diyan, oh. Wala na talaga.
Wala ngang katulad ang experience ko sa pag-aalaga ng baboy na ito.
Gusto na nito mag-goodbye Philippines. Oo, tinawagan ko na.
Ang rescue ba? Ang tagal nga eh.
Kanina ka pang kapanungkal, ano? Kala ko, wala lang.
Ay, ay, titingin pa nga siya.
Hmm, muntian. Akala ko maliit lang to eh. Naiinip ako sa paglaki niya. Yung pala, laki-laki niya pala. Barumbado talaga to. May pahabol pa ang barumbado niya. Nasa death row na nga rin siya eh. Nasa death row na rin to eh. Hmm, yan ang gusto. Yoy, yoy, dyan ka lang. Doon ka, doon ka. Doon ka. Pa ako. Ay. Eh, bagang kakadiyon niya pa ako. Natatakot ako. Pagto na. Paamoy mo yan. Paamoy mo yan. Pausog-usog lang. Hila ka lang. Yan, yan, yan. Yan. Mapapaaga ang pagka ang sentensya dito eh. Mapapaaga ang sentensya.
O ayan, sige, laro-laruin mo lang. Sige, pahilo papunta doon. Sige, habol-habulan.
Ayaw niya ng pagkain mo. Ayan oh. Yan, buhos mo doon. Sikip na siya oh. Paano siya lumabas dyan? Oh. Hmm.
Diyos ko po, Lord, paano ba ito? Ang tagal naman ng rescue. Ay, salamat, dumating na pala. Ano ba yung hanap nila?
Nandiyan sa may bintana nga nang dyan sa ano, tindahan, sa may bintana. Dito pa sa loob.
What?
Ay, dali kay pupuntahan na naman niya ako. Natatakot na ako dito.
Ayan na siya, oh, ayan, ayan, ayan.
Ang laki na pala nito, ano? Takot na siya.
Yan, sige, ikaw naman ang taya. O, yan, tago-taguan tayo, ha. Bakit binuksan agad? Wala pa nga, hindi pa ako nakatago. Ay, ang daming pasaway talaga.
Hmm, dali.
O, yan, ganito na lang. Yan, hila-hila.
Hmm, hmm. Oh.
Ayan, o, kain na, bibi. Kain na, bibi.
Paano kaya ayaw niya sa kulungan niya?